Nandito tayo ngayon sa mahiwagang balon na ito at dahil sa pag-ulan na dito sa Mindanao na maraming beses na maraming pagkakataon, nabahaan po ang ating balon at ito na yung nangyari sa kanya. Diyan po galing ang tubig. Yan. Pero kapag mabahaan dito ay ganyan talaga siya, baha talaga ang tawag na. Ang mga taong nakatira sa bukid katulad dito ay bago tayo makakuha ulit ng mainom na tubig o malinis na tubig, kailangan natin siyang linisan ulit para magkakaroon tayo ng tubig. At, at yun po ang buhay namin dito sa lugar na ito. Halimbawa naman sa panahon ngayon na dito sa amin ay palagi na lang talagang umuulan ng umuulan kaya walang pumupunta dito ay noong unang panahon, lalong-lalo na kapag marami kayong kapitbahay at mayroon kayong balon, mag, ay, maghintay lang man yun guys. Hihintayin niyo. Kailangan yung linawin ang iyong mga matay. Titingnan yung kapitbahay kung sino yung unang makapunta sa, sa balon dito. Kung sino yung unang makapunta at yun na yun. At alam na ng isang kapitbahay na nalinis na yung tubig balon. Kaya pagka umaga niyan or pagka bukas ay marami ng tao sa balon. Yun na talaga mangyayari. Paunahan na lang ng na mawalan na sila ng tubig na mainom. Minsan naman, nag, minsan naman kapag nagkakasundo yung mga magkapitbahay ay kailangan din nilang mayroon din ditong mga tagpuan na dapat linisan at dapat kung ano yung gagawin dito sa balon na ito, ayun na yung mag, magtatagpo na yung mga magkapitbahay dito at maglilinis sila. Mostly ay mga um, kadalasan ay yung mga taong, mga lalaking tao, hindi po mga babae kasi yung mga lalaking tao ay malakas naman yun sila mag-ano dito. Malakas naman po sila maglinis kaya para lang sa mga lalaki yung pagtatagpo-tagpo dito at kapag gusto niya din sumama yung mga babae, babaeng asawa, mayroong asawa, ay dito din sila magtagpo-tagpo guys. At alam nyo ba noong panahon, um, tayo po ay kasalukuyang nagpapahinga muna dito sa lugar na ito dahil sobrang sarap talaga sa pakiramdam kapag nandito ka sa, sa sapa kasi parang ano man, lamig lang yung mararamdaman mo at hindi talaga mainit yung pakiramdam mo, lamig lang talaga yung mararamdaman mo at nakakagaan sa pakiramdam yung malamig na mga panahon. Yung panahon kasi malamig ang panahon tapos may araw din na panahon, may tag-init din na panahon. Tapos minsan lang man ito mangyari kapag malamig. At dito din sa amin guys ay kapag umuulan, sobra din yung ulan, hindi na mag-stop. Pero kapag uminit, grabe din yung init. Pero ngayon, dito sa amin talagang tag-ulan talaga. Mahigit limang araw na siguro yung ulan. So yun lamang po guys. Maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. At kapag nagustuhan nyo naman ang vlog na ito, please subscribe everyone. Bye!